Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin. Tuklasin. Dito sa Historiador. Historiador Filipino. Matapos ang hamon ni Acting Davao City Mayor Baste Duterte sa hepe ng PNP na si General Nicolas Torre III ay kaagad naman itong tinanggap at pinagbigyan ng 55 anyos na general sa isang interview.
Tamang-tama dahil marami ang nasalanta ngayon ng bagyo at baha. Maybe we can use this moment or this opportunity for to raise funds in a, well, charity boxing match. This coming, kung para mabilis, this coming Sunday sa Araneta, 12 rounds, pwede. 12 rounds sa suntukan para maganda at para medyo marami-rami ang ma-raise natin. Siguro you can find sponsors per round, may mag-sponsor. So, let's place their merchandise before each round. So, 12 rounds para medyo marami-rami ang sponsor, marami tayong mai-raise na pondo. Whether it's serious or not, sa atin, let's just put this on a better use. Kung yan ang gusto niya, madaling pagbigyan yan.
Kahit wala pang sagot si Baste sa bagong pahayag ng general na tinanggap nito ang kanyang hamon, ay tila mas gigil nang makipagsuntukan ng general dahil makalipas ang isang araw matapos nitong tanggapin ang hamon ni Baste ay kaagad itong nagsuot ng boxing gloves at naggugol ng oras sa loob ng boxing gym ng PNP sa Crame para paghandaan ang inaasahan niyang malapakyaw Barrios na sagupaan nila ng 38 anyos na may matipunong pangangatawan na si Baste. Narito ang galawan ni Torre habang ito ay nag-iensayo. Kitang-kita na may galaw talaga itong general pagdating sa boxing at pwedeng masabing nagbo-boxing ito noong kabataan pa niya. Pero dahil sa edad na 55 ay halata na ang paghina ng stamina ng general at medyo nababawasan na rin ang kanyang lakas sa pagsuntok habang tumatagal. Sa palagay ko'y mahihirapan itong itawid ang 12 rounds kagaya na gusto niyang mangyari. Pero ganun pa man ay may magandang galawan ng general na maaaring tumapos kay Baste kapag mapuruhan ng mga galawang pang one-time big time na suntok ni General Torre. Sa isang bagong interview ay sinabi niyang nakahanda na raw ang Rizal Memorial Coliseum sa Malate, Manila para sa kanilang boxing match ni Duterte.
Ready na raw siya anytime kahit na medyo mahina raw siya ay handa siyang bigyan ng magandang entertainment ang mga tao na gustong manood kapag matuloy ang bakbakan nila ni Baste. Seryoso talaga ang general sa pagtanggap sa hamon ng acting mayor ng syudad ng Davao. Sa panig naman ni Baste ay wala pang tugon ito sa pagtanggap ng general sa kanyang hamon at hindi rin ito nakitaan ng pag-iensayo para malaman kung may galaw rin ba ito o baka naman bara-bara lang kanto style ng suntukan. Pero isa lang ang sigurado, base sa pangangatawan ni Baste ay siguradong may kalalagyan talaga si Torre kapag mapanga ito, pero base sa galawan ni Torre ay mukhang kaya niyang madiskartehan paano maiwasan ang malalakas na suntok ni Baste. Ikaw, sa palagay mo ba'y bara-bara kaya ang estilo ni Baste Duterte? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.